Magandang gabi, mga kapapski. Andito tayo ngayon sa may gilid ng Cavitex. Kung nakikita nyo yan, mayroong nagbiblinker ng mga pulisya natin nandito. Actually, mga kapapski, sabihin ko sa inyo, may nakita ditong putol ng katawan ng tao. Nandito sa may gilid yan. So ngayon kinukuha nila yung putol ng katawan ng tao doon sa ilalim ng tulay. So andun yung mga kapulisan natin, hinihila na nila yung katawan ng tao. So dito sa may ilalim ng tulay na to, Las Piñas Bridge, no? Tapos itong ang mga bata dito, no? So yun lang, mga kapapski, mayroong natagpuan na putol ng katawan ng tao dito sa may ilalim ng tulay. So napadaan lang ako dito, mga kapaps. So ayan, shout out. <laughs> Sa tingin mo ah. <laughs> So ayan, kinukuha nila yung putol na katawan doon sa ilalim ng tulay. Siyempre, dadaan lang tayo dito. Let's go.